Okay mga katong, sa tayan. Papunta nga po ako ng Jaen, ano? Ah, dito sa bayan ng Jaen. Dito ako bibili ng binhi. Ah, yung binhi na bibilin ko para doon sa tabi ng bahay, sa tapat. Yung ginagawa ko po doon na isang hektarya. So habang nakapahinga sila ba to, ay sumaglit lang ako na bumili. So ayan, hiniram ko nga po pala yung kolong-kolong ni Kedi. Yeah, yeah. Dito na tayo mga katong.
Ano, boss?
Ba, saan na yung binili dyan?
one six zero, two one six, triple two. April twenty-three.
May five three four?
Wala pa, boss. Mamayang gabi pa dating.
one six zero na po kayo.
Ilan ba? Hindi ko na kunin mo.
Magkano?
two one six, maganda.
Eh, one six zero na.
one six fifty.
Ha?
one six fifty.
Ay, hello po Ate Tess.
Hello po. Oo.
Ah, andito po ako ngayon sa bilihan ng binhi.
Oo.
Ang andito lang po, one six zero, ayan, triple two sa Jaen.
Oo. Ay, ay, sabi ba sabi ni Kuya Rick mo, one sixty daw?
Opo, eh, one six fifty daw po.
one six fifty.
Opo.
Eh, po, eh, kulang pera mo.
Hindi, may kwan naman po ako eh. May dala.
Ah, sige. Tapos pag-uwi mo, padala ko na lang yung kulang.
Kaya ikuha ko na lang po yung kulang po.
Okay, sige, sige.
Eh, Ate Tess, ah, one six fifty.
Ako. Oh, sabi mo.
Okay na ba yung kwanto, yung dalawa sa atin ano?
Oo, kalahati kay Ate Anit mo ah.
Opo.
Eh, nasabi mo na ba?
Opo, tinawag ko po eh, abonohan ko na lang po muna daw eh, pagka kwan eh, daan ko na, da, dumaan na lang daw ako.
Oh, sige, sige. Okay, okay, okay.
Ah, sige po Ate Tess.
Basta pag, pag uwi mo, kwentahin mo pa- pati yung pamasahe ha, para mapadala.
Ah, uh, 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 kwan, ba, bibili na rin po ako ng kwan, ano, isang pandamo, pang kangkong.
Ah, oo, sige.
Apo, isasama ko na lang po rito.
Okay, sige.
Sige po, mamaya na lang po Ate Tess.
Oo, sige, thank you.
Apo. Dito na lang sa huli sir.
Saan?
Yan.
Dito. O dito.
Ah, ah. Yan lang sa huli.
Dito.
Ah, para pantay. Okay na mga katongs. Nakabili na tayo ng binhi.
So ayan mga katongs, inuwi ko na rin yung binili kong binhi ano. Bali tatlong bulto po ang binili ko. So ang variety na binhi natin ay one six zero. Bali ang one six zero po ay nagkakahalaga ng one six fifty isang bag. Isang, isang sako. forty kilos lang po yun. Yung po kasi nito, yung binhi, pang isang hektarya. Yung tatlo, no. Ah, ipupunla po ito, tanim tao. Ito pa. <laughs> Nauhaw tayo mga katongs. So papahinga lang ako, babalik na rin ako sa Tumana. Mag-grass cutter po kami ng ano, ng damo dun sa Sitawan.
Paano naman to? Chat ko ay, ay, ay Ate Tess mamaya. Okay mga katongs, nakabalik na nga uli ako dito sa Tumana. Ayan. Tapos na pala sila mag-grass cutter. Oh. Last na yan. Dedo na tayo sa sili. Ay sa sitaw. Kape muna tayo.
Ha?
May, may kape pa tayo?
Wala na.
Yung maliit. Dalawa yan ah.
Ha? Wala, wala na naman.
Dalawa. Ha?
Pero isa wala na.
Ah, wala na.
Wala na.
Bili ka. Ito lang yung tinapay. Merienda tayo. Uh, layo na inikutan ko. Bumili pa akong binhi. Punta ako hain. Tapos hinatid ko dun sa bahay.
Kain ba? Hmm.
Inuwi ko na. Ano nga po at hapon na. Bali mag-i-spray po kami ni Ped ng pang-insekto dito sa ating talungan. Hmm. Daming bungang maliliit ano eh. Ang gagamitin natin itong Perfect Ion para sa stem borer at may halo po yung ibang gamot. Sikretong malupit mga katongs. Tsaka ito, haluan natin ng Besta Blue pang fungicide. Lakas na ng tubig ano.
Hmm. Ayos na nga.
Dala mo yung gasolina?
Ano, nakalimutan. Ayun oh. Wala.
May tute?
Meron.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Meron pa. Eh, meron pa konti.
Ha?
Meron pa.
Yes mga katongs, at gabi na nga po. Ayan, uh, nag-i-spray pa rin po kami. So ayan, uh, pinalitan na ako ni Ped. Uh, kalah na pangalahati ko naman. Tapos eh, siya naman ang pumalit. So konti na lang, mga dalawang karga na lang siguro to.
So bukas mag-grass cutter ako dun sa sitaw. Si Bato, uh, mag-grass cutter po dito sa paikot ng talong. Tapos pagkayari namin mag-grass cutter doon bukas, sa uh, pagka nayari ko bukas yung sitaw, ah, uh, yun, pagtutulungan namin tong grass cutterin itong talungan naman. Si Ped ang magiging taga-angat sa mga baging na nakakuan sa ibaba. Kami ni Bato, ayun, dalawang grass cutter ang papasok dito. Okay mga katongs, tapos na nga kami mag-spray at ayan, pauwi na rin kami ni Bato. So si Ped naiwan dito. Sabi ko bumili na lang siya ng ulam niya. Ayan, iwan tayo ng pambili niya ng ulam. May tindahan naman dito, sabi niya ganda lang daw ang ulam niya eh. Bahala siya. <laughs> Ped, mauna na kami ha. Tomorrow morning. <laughs> Ayun. Huwag mag-alala.